Sa mundo ng pagiging isang maliit na content creator, maaaring maranasan mo ang kalungkutan at pagkabahala. Maaaring may mga araw na walang masyadong nag-a-appreciate o nagpapahalaga sa iyong mga gawa. Ang pagkakaroon ng kaunti lang na subscribers o likes ay maaaring magdulot ng panghihina ng loob at pagdududa sa sarili. Ang pakiramdam na hindi sapat ang iyong mga ginagawa ay maaaring magdulot ng lungkot at kalungkutan. Parang nag-iisa ka na lang, puno ng pangamba at hindi gaanong masaya. Kapag nakakakita ka ng ibang content creators na mas malaki ang tagumpay at followers, maaaring mas lalo kang malungkot. Sa bawat pag-check mo sa iyong social media account, maaaring dumating ang pagkabigo at panghihina ng loob. Maaaring maramdaman mo ang mga masasakit na salitang ibinabato sa iyo at ang mga paghuhusga ng ibang tao, na nagdudulot ng sakit at pagkairita. Ang pagkakaroon ng imposter syndrome o pakiramdam na peke ka ay maaaring maging hadlang sa iyong pag-unlad at pagpapanatili ng inspirasyon. Pero sa kabila ng lahat, tandaan na normal ang kalungkutan at sakit. Hindi ito dapat ikahiya. Sa halip, gamitin mo ang mga emosyong ito.